Yo mga Katagalog, nandito tayo ngayon sa Calubcub First. Labanan ito ng Riverside versus Silangan Pride. Magandang bakbakan to. Ayos din. Yo mga Katagalog, kasama natin si Boss Leo Cusi Live. Ano mo masasabi mo?
Ayos din. Manood kayo ng live natin.
Yo mga idol, kasama natin ang main man ng Silangan. Nakakakampi din natin to sa Best Brother. Grabe din to umiscore mga idol. Idol, anong preparation nyo sa larong ito, sa championship game na ito?
Preparation namin dito yan, oh. Patibay na lang ang loob at ano, patyaga na lang sa loob. Kasi pare-parehas ng magagaling ang naglalaro dito.
Good luck idol sa laro. Ingat, ayos din.
Iyon na! Hinagis na ang patuka sa manok mga idol. Ay, anong taas din naman tumalo na isa eh. Yo mga idol, huwag nyo nga palang kakalimutan i-share at i-comment nyo kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin. Magandang bakbakan daw mga Katagalog. Aray, nagmamadagos na agad. Ay, ay, may day na sana ay. Pagkakasayang lang ay traveling. Ang tawag daw, double dribble ata. Oh, ito, dumagos na naman. Abay! Mahirap yan sa pailalim. Ay, ang pangalawa naman, ang assist. Napakaganda para din naman si Chris Bosh. Iyan na, tanggal. Ah, basta hinagis. Sagak! Parang si Stephen Curry, mag-headband pa ga. Kung walang ka-aura-aura, yan na, dadagos na naman na rin. Oh, sige, tanggal, dribbling, umatake, nanagasa, abay! Ayos din nga naman, nakabawi din naman eh. Ari naman, mahusay din na rin pumukol eh. Para si Mike Conley eh. Aray, 99 na aray, tumaas na ang numero. Ay, talagang kahit balibi na eh, shoot pa rin. Katibay din nga naman. Yaw, pumukol na naman. Si Stephen Curry, takbong mayaman din naman. O, are, o galats. Basta na hinagis, para naghagis ng papaya. Ito mga idol, o ito na. Dumagos na ang main man ng Silangan Pride. Nakadagos na rin nga ayaw, nagparaineng. Abay! Anong hirap din ang dinagos na yun ah. Yan ah, give and go. Magandang tira mo lakay. Talago ba nga ay? Kumbaga, pag niyugyug ang mangga yun ang Babagsak, okay? Abay, halos rin na nagmamadagos eh. Ay, tagisan ng dalawa ay mahusay din pala mag-assist eh. Pasa pala yon ni Ogalats. Ito na, nagmamadagos na naman. Abay, akala ko'y lilipad na eh. Basic basketball nga naman na. Ayan na, dumagos na si 14, iniwan. Napakagandang assist. Parang si Chris Paul din mamigay ng tsokolate eh. Talagang may taas din naman tumalo ng isang iyon. Ito na, sinasabi. Lambingan moment siya. Sige, sige. Ay, talagang magpapandalay. Wag at baka hindi matuloy ang championship. Ay, talagang lambingan moments. Relax, relax mga Katagalog. Kalma, yan na, dumagos na naman si mataas ang numero. Ay, Dag Ace, parang tumama sa waiting. Ay, aren, Tagalog, hindi man lang pinawisan na eh. Si Ogalats, yan na, napakagandang assist. Ganyan ang mga pasa. Yun ang mga quality. Okay, may pamukha, labay. Ay, talagang quality. May shooting na, may pasa pa. Yan, nanagasa na. Mananakit ang body mo niyan. Mapapainom ka ng Alaxan FR niyan. Ay, talagang nagmamadagos pa rin na rin. Talagang anong husay sa best brother ay dala din din eh. Talagang saludo ako sa iyo, Ogalats. Pagkakaalam natin mga Katagalog, first quarter and second quarter, itong Riverside ang may hawak na kalamangan. Magkano kaya din pala napasa din sa pusta? Imposibleng wala. Kasi itaw mga third quarter, medyo dikdikan ang laban dito. Mamaya pagpatak ng power, dagis disan, dagis disan. Yan ang sinasabi, lumipad na nga si Ogalas. Are, okay, balikatan balikatan ay talagang mahuhusay pumase eh. Yo, takbong mayaman di parang naligaw. Yan mga Katagalog, dito sa fourth quarter na ito, medyo take over na dito ang Silangan Pride. Medyo nakalamang-lamang na dito mga Katagalog. Itong mga nagsisilipad na yan, ay! Labas pa ang dila, ay! Para si Aljur, ay! Tagalog! Yan, unti-unti ng mga naghihiyawan ng fans at mga may mga pusta ata ito. Ito na, pumutok ang kumpete. Congratulations sa inyo, Silangan Pride. Biruin nyo mga Katagalog. Mosquito Junior Senior nakuha ng Silangan ang panalo. Grabe naman yung mga Katagalog. Wari ko'y hapuwar eh. Naglaro pa rin sa Best Brother ng umaga eh. Tapos lumaro pa din eh. Kala mo'y Android yan. Huwag kakalimutan mag-share. Ayos din!
Yo mga idol, uuwi na kami. Napakagandang laban. Ogalat.